Hey, what's up mga tropa? Expired na ba rehistro ng motor mo? Update ko lang kayo sa rehistro ng motor ngayong January twenty twenty-six. No, yung mga nagtatapos ng one and two. Ang kailangan rehistro niyan is first week tsaka second week ng January. So ganitong oras nga pala ako pupunta rito tuwing hapon na mga alas tres trenta kasi kukunti na lang ang tao, hindi ako nakikisabay sa dami ng pila. Pala yung unang step na gagawin mo. Ito yung inspection area ng L T O Valenzuela. Konti na lang. Ito yung kailangan mong bayaran sa inspection area. Kung motorcycle ka is magbabayad ka ng halagang five hundred sixty pesos. Yun, so after natin magbayad ng five hundred sixty, dito na tayo. Lilipat tayo dun sa kabilang place. Dito yung pinakadaan nila. Kailangan mo umakyat dito. Ito yung inspection unit ng Valenzuela, ng L T O. Paghapon ka na pumunta rito, mas maganda kasi konti lang. Ayan, tingnan mo, dadalawa na lang. Oh, iba, oh. Ito. Tatlo. Tapos ipapasa natin to dyan. Insurance, may insurance pala rito. Insurance. So ayun, after nun mga tropa, dito na ako rin ako kumuha ng insurance nagkakahalaga ng five hundred fifty pesos, third party liability. Dito na nga rin pala ako kumuha dahil walang insurance sa Cebuana, one month na raw silang offline. Gumagana park light yan? Chinek ko yan eh. Tingnan ko, check ko. Ah, check ko ah. Bagsak pa raw sa inspection. Bumagsak sa inspection, boy. Kasi dahil dito, oh, pag-on ng susi. Yun, di umiilaw yung park light daw. Yun, oh. Tapos, sere. Yung Yan yung yung kanan gumagana, yan oh. Yan, pero yung kaliwa ay yung kaliwa, yung kanan pa lang hindi gumagana. Kasi nga sira tong yan oh. Yan oh. Sira to yung brake light switch. Ah, dapat pala umiilaw daw to. Ayan, umiilaw lang siya kapag uh, naka-start na. Yan, di ba? May ilaw na siya. Oh, di ba? Busina, nagana, di ba? Pre, ginamitan na lang natin. Pre, ginamitan na lang natin ng magic para hindi na tayo pabalik-balik. Papagawa pa yan, babalik pa tayo, kinabukasan paso na yan. Pagkatapos natin na inspection, dito na. Ay, bawal ba? Sorry. Ayun, after natin sa inspection, dito na tayo sa pangalawang opisina. Dito lang din to, boss. So, bali nagbayad lang tayo ng ano lang, two hundred fifty-seven. Yun, tapos yan yung next renewal natin. Bali twenty twenty-six, January seven. Ito, yan. Tapos tayo ng Bali natapos tayo ng ano ko, isang oras ngayon is, ano oras na ba? four thirty. Nagpunta tayo dyan is alas three thirty, bali one hour pumatak. Ganun lang kabilis magparehistro dito sa Valenzuela.